Mommy?
Hi guys!
Ah.
Andito na kami guys. Sa likod kung saan kami sa Batang Bay. My baby.
Mama.
So, oh, pinipilit eh.
Ah. Mama.
Um,
Ma, up, you gonna up.
no. Mag-iihaw for today's video. At may mga halamans. Doon, so, mga manok.
Ah! Bakit?
May batang makulit.
Tita, baba mo na po ako, tita.
Ah. Hindi ka nakababa.
Hindi. Mag-
Ayan guys, tour ko kayo. That's my manoks. Ah! Manoks. May naglingling. May maliit. Ayan. Ayan ang pansabong. That's my, yan. Yan. Mga manoks. And also the tanims. May talanggay. May talanggay. Ang init-init for today's video. Ayan. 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 Ayan mga halaman. May okra. May bell peppers. And mga taw sitaw. May okra. May bunga ng okra. Yan. Ito pala yung, yung tanglads. Okra. Na okra. For the ihaw for today's baby. Ah.
Yan guys, andito tayo sa puno. Wala na mga hinog. Pinagkukuha na kasi ng mga chititing-ting. Mga chikiting.
Hello guys!
Kaya,
Hello! Ayun! Ma! May pula doon!
ay nako.
Ay, Ria! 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 Ama, kukunin po. Sa'yo yan.
Ah, guys, hinog.
Halali yan. Huli natin mga
Masagana to guys ng mga bunga. Hmm. Okay guys, nakakita tayo. Hinog. Diba? Kahit, kahit marami na nakuha ng anak ko, hinog. Meron pa rin talaga nakukuha. Pero pa konti-konti na lang kasi inubos niya kanina. Ah, isang baso siya, ah, isang baso din siya. Hmm. Yeah. <laughs> Kuha tayo pa. Baka malay mo, may makakuha pa ako. Parang ubos na talaga. Okay, guys. Diyan! Mainit dyan! Hindi.
Ano mga nagkaroon ko, sunog na.
Kaya! Hindi, sunog na sunog na. Kaya!
Kunin mo.
Dito kami tumatambay. Duyan. Kasama ng ano. Hi! Hi!
Meron.
Tanghaling tapat ngayon guys, ang init-init. Pero dito guys, hindi masyadong mainit. Pero sa bahay, sa loob ng bahay, mainit. Ito guys, kahit walang electric fan, hindi pa rin siya mainit. Kasi yung yero dito, hindi siya as in yero talaga. Or made in may, may meron siya made in carton or mga, tawag ito, mga buhangin. Dating panahon na yero. Story time na. <laughs> Ang may-ari nito is, ang may-ari ng lupa nito ay Chinese daw. Ewan ko kung totoo ba Chinese. Basta, kami ay tumatambay lang dito. At na may mga manok kami dito. Kasi, pero kinilinisan namin din guys. Tapos tinataniman ng halaman para hindi siya talaga as in kawawa yung lupa. Para maalaga din siya ng mga tao. Hindi lang kami lang guys dito. Talaga as in ang main, main nagkukuhan dito is kapitbahay lang din namin, si tatay. Naki-kuha lang kami, naki, tawag ito, nakilagay ng mga manok kasi doon, doon kasi sa amin apartment hindi pwede mag as in maraming manok, mag-alaga ng manok kasi yung mga kapitbahay baka alam mo na, magreklamo kasi sa amoy ng tae ng manok or sa mga sensitive ng sa amoy ng manok, hindi baka mapabarangay pa tayo, char. Char lang. And uh, nag-decision kami, dito namin ilalagay yung mga manok kasi at least na dito, safe, tapos maaalagaan pa yung lupa dito. Diba? Dati guys, is parkingan to. In-stop yung may-ari ng parkingan dito dahil nga may nagreklamo sa mismong mayor dahil sa usok yata ng jeep o mga sasakyan na nagpa-park dito, yung tinigil. Ang ginawa ng tambayan namin dito kasi sayang din naman. Kung ma, mara, dati kasi guys, marami itong uh, mga, ano tawag ito, mga dumi, mga ibang klaseng dumi, kasi mga damo. Dahil nga, wala talaga, wala talaga naglilinis guys. Ayun, pinag-desisyon na namin na kami na maglilinis, tapos tumambay na lang kami dito. Para buhay yung bahay dito dati. Yan. Pero hindi ko ilalagay sa may-ari dito ha. Sabi-sabi lang nila. Di ba? Mga pag-chismis. Pag-chismisan lang ang girl.
Hmm. Tambay ko. Tambay, tambay lang for my time. And guys, mga halaman namin yan. Tinanim namin. Yun ang pinakita ko sa inyo. Yung mga okra dyan. Kami nagtatanim. Para malaga din namin yung kapaligiran ng ng lupa nito. Siyempre, nakiki... nakikilagay lang kami sa manok. Siyempre, kailangan din namin linisan. Siyempre, nakikinabang kami. Kailangan din namin linisan din yun para diba, malinis din. Pag tumambay tayo dito, pag tumambay yung tao dito, ayan, malinis. Minsan naman eh, hindi naman kami as in, minsan lang kami naglinis dito kasi mismo kung nandito nakikuan, ah, nakilagay namin ng manok, yun yung lagi naglilinis. Ayan, pinagtatanggal namin mga damo, mga kalat dito. Siyempre, may mga motors din dito kasi minsan meron din mga naggagawa ng motor o nagpa-parking din ng motor. Diba? Minsan din dito kami din nagsiswimming or nag-iihaw talaga. Eh, in case naman may may birthday birthday, dito din kami nakikilagay. Example, reception, gano'n. Kung walang budget, di ba? Ayan guys. Ang ganda dito guys, tambayan. Ha, mahangin at malinis. Kaysa sa bahay, mainit at also, naantok ka sa loob ng bahay. Maganda dito kasi, maganda dito tumambay kasi hindi nakakaantok at, at hindi maingay. Maganda dito lang. Maganda talaga dito, tambayanan. Ayan guys. For the doyos for today's. Ayan. Hmm. Yung mga, mga manok namin dito is galing sa, saan ba to? Ewan ko kung saan galing. Ang mga maliliit, galing sa mga inahin na pipisa namin. Meron kami pinisa nga doon sa loob ng bahay. Yung incubate namin. Incubate. Computer. Ha? Incubate nga. Talaga. Diba? Nabubulol na ako. Masama yung pakiramdam ko, guys. Pero ito, masigla pa rin. Char. Kahit sinisipon. Ayan, sinisipon. Siguro sa iba-ibang problema ngayon ng klima ng panahon. Ayan. Minsan kasi ay, init, minsan maaraw. Ayan guys, maaraw ngayon. Tapos mamaya uulan. Ewan ko ba sa mundong ito? Lagi nag-iiba. For the duyan kami.
Ayan guys, aalis na kami dahil nga tanghali na. Kakain pa kami ng lunch. Siyempre hindi kami kakain dito sa lunch. <laughs> Doon sa bahay mismo. Ayan. Alis na kami. Uh, nagpupunta lang kami dito dahil nag-ihaw siya pang aming lunch. Mamaya ewan ko anong uulamin namin sa dinner. Kasi ulam namin pang lunch, ginagawa ng dinner namin. Diba? Sobrang tipid. Nagtitipid. Ayan. Pero mamayang hapon to guys, daming tao. Naglalaro. Lalo ng mga kabataan, mga kids. Doon naglalaro ang mga bata. Kasi talaga, ginagawa nila kasi din itong playground. Kasi kapag sa kalsada, ang dami kasi sasakyan. Hindi, syempre, mga aksidente din minsan. Kaya ang ginawa, ang ginawa ito playground dahil nga, wala, walang dadaan ng mga motor o mga ano. Ayan, alis na kami guys. For the kain na kami. Ayan.